Nais po nilang ipabot sa inyo ang taus-pusong pakikiisa nila sa Hakbang ng Maisug Pilipinas. Wala man ho sila rito kasama natin ng pisikal. Sila ho ay nakasubaybay kahit may different time zone, nagpupuyat, gumigising ng maaga para ho makasama tayo. Kaya wag po kayong masisiraan ng loob kahit tayo'y pinipigilan. Tuloy, tuloy, tuloy ang Hakbang ng Maisug at tayo ay parami ng parami ng parami. Hindi tayo titigil hanggat tumigil na sa pagbibingi-bingihan, pagbubulag-bulagan at pagiging manhid ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Yan po ang iiwan ko sa inyo. Huwag ho kayong mapagod sa pagmamahal at pagmamalasakit sa Pilipinas. Huwag ho kayong mapapagod makipaglaban at makibaka. Huwag ho kayong mapagod sa pagmamahal at pagmamalasakit sa ating mga kapwa Pilipino. Mabuhay ang Hakbang ng Maisug. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay tayong mga Pilipino. Maraming salamat at magandang gabi ho sa ating lahat.